Ah, badlongon lagi.
Oo. Basta ko ko sa inyo. Abuso.
Uli na nga to dong. <laughs>
Eh, oya Ate Juni.
Oh, mama.
Nainga na ba?
Di lagi magbadlong ah.
Nainga na ba, Juni?
Panguli mo og mapabadlong mo be.
Juni! Ninong, kaon ko kana, Ninong.
O manguha ta kaon mo ag batilyas.
Oh, batilison.
Oh, kanang hilog, kanang hilog wa ako. Kanang red. Ay lang. Uy, di ka maluoy ni Ayana Marlene. Imo magud.
O pagduwa na da yan ay daghilak-hilak yan na no.
Oo. Imo magud ko ano si Marlene. Ako di na paano di mo kanila.
Sige na kay mangaan ka magbatilis.
Ako di na ilawon.
Ay, nakaon.
Ayaw na, ayaw na.
Mama, gusto ako ba?
Ha?
Mama,
Ha?
Mama, gusto ako ba?
Di maklaro ang istorya. <laughs>
Dili gusto ako, oy. Kabay, mama ko ko, oy.
Unsa mag-ingon? <laughs>
Di maklaro kay hilak ko.
Blurred ay blurred, blurred. Choppy, choppy, choppy.
Shaki, shaki. Ay, makasta to.
<laughs>
Shaki, shaki.
Choppy, choppy, choppy.
Shaki, shaki.
Oh, di na yan mukhaan kag kuan yan.
Ninong, be. Tagay ko, be.
Baleres, Baleres. It's yummy and effective.
Be, tagay ko. Tagay.
Oh, tagay si Arami.
Be, ako, be. Ako ra, ako. Ako na ikuan kanang, kanang yellow, yellow.
O dali eh.
Be, ako na yellow.
Di lagi maghilak-hilak dayon.
Uli ay. Oy, mo be.
Ilabi na og nagkiat, nagdanghag.
Ah, Melin up. Unja na po dai. Ay, ah, ayan na ah.
Deserve. <laughs>
Basta di ka makanan eh. Kay kay ko ano. Alak ka. Di ka na ano.
Hi.
Patilis. Ano?
Sige na pag pagtarong mo da uy.
Ano? Oh, oh, Melin up. Balak ka, lindot ni. Dili man, dili mangawa og kuan. Dara, dara. Sasa, oy. Sasa og dili. Di ba tayo kumakahikon sa... Be, ako be. Ana, oo. Badin din din yun.
Be kay manguha pa tag batilis be.
Wala.
Napa inyo?
Oh, oh.
Ah, pagtarong lagi mo guys.
Badin din din. Ah, dala ah.
Dili lagi magkiat.
Wala, lilo. Di usap ako.
Aron dili mamomo.
Ata, ikaw. Wala ka. Di manok ka. Manok.
Kaya na wa di ka mukha na na yan. Si si Malirin.
Di.
Dili. Si Oh my God.
Ninong ko awa gud ninong.
Huh?
Ko awa gud.
Si Ethan ra tantan ra.
Be ako be. Ha? Kita. Ako be. Kita wala na han.
Ayaw magdanghag diya ha.
Kita ko na kung dito. Eh. Bisa na.
Ah. Guys, nakahimasa na mo? Panghimasa na kay maglumanlupad na ta.
Doon nawa na.
Na. Nawa na no.
Ah, pagdali lang maglagi mo guys, uy.